Tagay natin ang buko juice. <coughs> Hindi mas panalo. Pres buko mga kaparisyan ni. Mulida. Purusin niya minaon pati na kita babatay. Mm. Uh, mulida na eh.
Kapag kata sangana.
Mm, ano? Bukaw mga kaparisyan. Ha! Maramutag ni data ti kwanan.
Kita man yung matupakan na dito hollow block doon di marumag amin ay.
Ti Jediguna. <laughs> Sa guys am ah. Amo nga pampaminsan na tadi ka ma oh, nay? Di masan Jediguna, sayang Jediguna.
Kita man dito buko na, alam di bunag.
Hmm. Tinag man nay, oh. Katay jay baka matinagan ka ah. Hmm, nay. Kaya nga nagimas si Diguna oh. Nay. Hmm, gimasan. Panalaw. Gama makasta.
Alam di di ko pa tasindanan ko nang
Hmm. Hanggang kang matinag, agpababa ka ba? <laughs> Hmm. Ayos. Tao.
Ayan.
Marabutag panalo ah. Ah.
Kami pampaminsan to,
Ay, marabot. Marabutag na talaga mga kaparisyan.
di matinagamin ta na.
Eh. Hmm, nga ko natin eh mas. Ah. Yan eh. Uh. Yan eh. Ampay mara marabutag ka talaga. Eh. Uh.
Di banda na dyan.
Hmm. Hindi ko natin eh mas nataw eh. Uh. Ketel ti kwa. Ketel te niya tao eh. Kamote. Uh, may sa may isang harapat, isang ganito, forty. Mm. Eh. Right hand. <laughs> Hilo ka mata, oh, hilo mo lagi. <laughs>
Nag-style na po ko dito, Gilay.
Mm, abaya nga eh. Oh, lala. Di na mapapaparan na. Oh, eh. Tuloy ang bida sa inyog. Uh,
Scarlett, ang kamatuloy ng mata.
ito na eh. Tapukanan da dati inyog. Gabi ng sungalanda di ko. Landa dyan niya na kanan. Bunga na.
Nakamon?
Uh. Anang! Ay, gibas natin. Eh.
Kalsada. Mm. Pudot.
Ipayaman,
Pudot to yun. Maya, ti pudot na mga kaparisan.
Ay, matakumpal.
Mm.
Salikat mo ah.
<laughs> Pagbiti na maon.
Kapit ka tani ti pagkapitam ko ti palatag tinyaw. Ta.
Mm.
Gay, dito.
Good.
Oh, kung tata.
Ah, tayo na ladaan eh. May di ko na dato eh. May di buko na. Ah, buko na. Di digo na. Hmm, kanay. Dupe ah. Dupe di nga to na eh. Kanay eh. Hmm.
Malala, nagpipintas mo dagiti.
Ayos.
Sabi mo, ame!
Siyan, mayat ati tatanay. Uh, ala na eh. Gimas ngayon muna nga eh. Uh, mayat. Daan di ko na na eh. Ang kasla di may sa tatay. Tagay natin ang buko Diyos. <coughs> Gimas. Panalo. Mm. Tagas tikid na eh. Mm. Mayat. Wala na may mas kumapin na lami eh. Mm. Panalo.